Kahit tinataguri ang gurang itong Golden State Warriors, sila pa rin naman ang nagsisilbing isa sa mga mukha ngayon ng NBA patungkol sa mga koponan. Sa paninimula ng NBA season, maganda ang kanilang record, 4 wins and 2 losses. Hindi na masama para sa isang koponan na tinatawag na gurang ng mga netizen, especially ng kanilang mga haters. Sa ngayon mga idol ay lalo pa nga ang sinusubok ng NBA itong Golden State sapagkat ito po ang kanilang susunod na mga laban at hindi po masyadong mataas ang kanilang pahinga, minsan isang araw lang. Sa schedule na ito, mayroon silang dalawang home games at 9 na road games mga idol. Kabilang din po ang Golden State Warriors sa mayroong maraming national televised games sa NBA. Ibig sabihin nun ay malaki pa rin ang kanilang hatak dahil sa kanila ay marami ang magkakaroon ng interest na manood. Ibig sabihin nun ay kabilang pa rin naman sila sa pinakaimportanteng team ngayon sa liga. Ngayon, hindi maitatanggi na mabibigat nga ho ang kanilang schedule sa susunod na mga laban nila. Kaya sa ngayon ay marami rin ang nagdarasal na maging okay lang lahat, na walang ma-injured sa kanilang koponan. Tapos na ang opening week ng NBA at heto sa ngayon, stuck itong Indiana Pacers na nasa ibaba na mayroong kartadang 0 win and 5 losses. Napaka-obvious na itong Indiana Pacers ay hirap ngayon. Marami ang nagsasabi na ito ay kanilang gagamitin bilang oportunidad para magtanking para makakuha ng magandang lottery pick sa lottery draft. Sa ngayon, maliban sa pagkawala ni Myles Turner sa pagka-injured ni Tyrese Haliburton, ay dumarami pa ng dumarami ang na-injured sa kanila, sina Obi Toppin at marami pang iba. Medyo maaga pa pero hindi nga rin po maganda itong kanilang paninimula. Napakadelikado na kung sila'y ma-stuck sa gantong record. Ito ay isang heartbroken season para sa kanila. Wala nang Myles Turner, injured pa ang kanilang mga manlalaro. Stuck sila ngayon bilang kulelat na team despite nakakapunta lang nila sa NBA Finals. Sa ating huling balita naman, nakatanggap ng 31 minutes itong si Ja Morant sa kanilang laban versus Los Angeles Lakers at siya ay nakapagbigay ng 8 puntos sa labang kitang-kita na hindi nga maganda ang kanyang performance. Hindi nga rin po maganda ang kanyang kasagutan sa mga media nang siya'y tanungin sa post-game interview. Wala sa mood si Ja Morant nang siya'y tanungin ng isang media at sabi pa nga niya, tanungin mo ang coaching staff. Para daw kasi sa mga coaching staff ay parang hindi siya pinapalaro, parang hindi siya talaga nabibigyan ng mataas na exposure. So far okay naman, pero masyadong nga mababa sapagkat sa mga nagdaang season ay pwede nga siyang makapaglaro ng nasa 35 minutes pero ngayon 31 minutes lamang. Concerning po ito, ito ho'y nakakaalarma para sa kanya sa kadahilan ng gantong mga salita ang lumalabas sa kanyang bibig.
Isa po itong senyales na mayroong something sa kanilang koponan at hindi po ito maganda para sa organisasyon ng Memphis Grizzlies kung mayroong hindi pagkakasunduan sa mga manlalaro, especially kung sa star player pa at sa coaching staff. Yan ang muna sa ngayon ng ating mga balitang basketball. Maraming salamat po sa panonood.